Ay, hindi. Ito kasi yung hard drive ng asawa ko. Nagmamadali kasi ako. Eh, na naman eh, di ba?
Ma'am, hindi po sa inyo to.
Ano hindi?
Tignan niyo po, may nakadikit na sticky note.
Oo.
Napadikit lang po talaga yung sticky note. Ito po, oh, property of Grace Bautista.
Eh, nasaan ba kasi si Richie?
Nag-lunch out po eh.
Eh, yung hard drive.
Nadala niya po, siguro.
Eh, saan ba siya nag-lunch?
Malapit lang po yun dito, ma'am. Sa A&D Bread and Pastries po.
Hello, Zoey.
Hello, Mom? Nasaan ka? Ba't wala ka dito sa Apex? Pupuntahan kita.
Something came up. Why?
Si Analyn nagpunta dito kaya mabibisto ka na daw.
Baka nagsumbong sa kanya si Robert.
Anong nagsumbong?
Eh, paano yung hard drive na iniwan mong pakalat-kalat, napagawa niya. Kaya ito nandito ako, pinipigilan ko siya makuha yon. Pwede ba yun? Na pwede pang makita yung mga files kahit na na-delete na?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. I'm not an IT expert. Pero deleted na lahat ng laman nun.
So pwede ring makita ng dad mo yung CCTV footage?
I hope not. Kasi once malaman niya na ikaw ang tumulak sa kanya.
Ano? So tinulak nga ng mami mo si tatay?
What are you talking about?
Pwede ba huwag ka na mag-deny? Narinig ko yung mga pinag-uusapan ninyo.
Hindi naman si Mami yung kausap ko eh. Si Tita Nerissa. Si Tita Nerissa yon. Ano ba yan? Makikichismis ka na nga lang. Bingi pa. Pa-check mo na yung tenga mo.
Ah, sige, pero check natin yung cellphone mo.
Ano ba? Akin na nga yun?
Oh, ba't natatakot ka? Kasi hindi naman talaga yung mami mo yung kakall mo, di ba? Makikita ko naman to sa call history mo eh.
Amin eh! Ibalik mo sa akin yan! Analyn, ano ba?
Ano ba?
Analyn!
Ano ba? Ba't takot na takot ka?
Akin na yan!
Zoey! Doc Analyn! Ano ba yan? Hoy! Hoy!
Ibigay mo sa akin yan! Ano ba? Bitawan mo nga ako! Analyn! Analyn!
Ano ba yan? Ano? Magde-deny ka pa? Mami, yung nakasulat oh! Ano, Zoey? Sumagot ka!